Labimpitong minuto na makalipas ang uh, alas siyete ng umaga. Sa iba pang mga balita, aapela ang kampo ni Bamban Tarlac uh, Mayor Alice Guo na tanggalin ang suspension laban sa alkalde. Ayon sa abogado ng alkalde na si Attorney Stephen David, sa katunayan ay wala umanong ebidensya sa reklamong ibinabato sa kanyang kliyente. Matatandaan na una nang sinuspende ng Office of the Ombudsman noong Lunes sina Guo at dalawa pang opisyal ng Bamban ng hanggang sa anim na buwan habang nakabinbin ang mga resulta ng investigasyon sa reklamong inihain ng Department of Interior and Local Government. Kaugnay po ito sa umano'y illegal na mga aktibidad sa Philippine Offshore Gaming Operator Complex sa bayan ng Bamban na iniuugnay sa naturang alkalde. Ayon kay Ombudsman Samuel Martires, ipinag-utos niya ang suspensyon sa alkalde kasama ang business permit at licensing officer para maiwasan ang uh, maimpluwensyahan yaong isinasagawang investigasyon. Sinabi rin ni Ombudsman Martires na malakas ang ebidensya laban sa alkalde at nasa alkalde na para patunayang siya ay inosente. Inihayag din ng Ombudsman na maaring matanggal bilang alkalde itong si Mayor Guo kapag mapatunayang siya ay guilty. Samantala sa panig naman ng alkalde, una na niyang sinabi na makikipagtulungan siya sa mga otoridad. Sumasang-ayon din anya siya sa proseso ng batas at tinatanggap niya ang pasya ng ombudsman pero ilalaban pa rin daw niya ang kanyang kaso. Pinasalamatan din niya ang kanyang mga supporters at sinabing binigyan siya ng lakas para harapin ang mga reklamong inihain laban sa kanya. Iginiit din ng Bamban Mayor na wala siyang kasalanan at tapat siyang nagsisilbi sa bayan at sa mga mamamayan.
Samantala, pinalagan naman ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang naging pahayag ng kampo ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kaugnay yan sa pag-issue ng business permits at lisensya sa ni-raid na Pogo Hub doon sa Bamban. Paglilinaw ng ahensya na wala itong kinalaman sa pag-i-issue ng naturang business permits at lisensya sa kontrobersyal na Pogo firm. Sinabi din ng PAGCOR na hindi ito responsable sa pag-inspeksyon ng mga gusali na wala sa kanilang jurisdiksyon. Nag-i-issue lamang nga niya sila ng lisensya base sa kanilang sariling guidelines at mga dokumentong isinumite ng mga aplikante. Kung maalala, una na ngang itinuro ng Legal Counsel ni Mayor Guo sa regulatory responsibility ng PAGCOR ang pag-issue daw ng permits at mga lisensya matapos i-raid ang Pogo Hub sa Bamban na iniuugnay sa alkalde. Samantala, pinagtibay naman ng PAGCOR na responsibilidad lamang nito na mag-issue ng provisional license sa Philippine Offshore Gaming Operators. Paliwanag pa ng ahensya na ang tanging naging papel nito sa ni-raid na iligal na pasilidad sa Bamban ay ang pag-issue ng provisional license sa Zone U one Technologies na siya namang nag-ooperate ng naturang Pogo na ni-raid o ni-revoke naman agad matapos na ni-raid nga ito noong Marso at trese ng kasalukuyang taon.